Ino-offer namin yung ano, yung yung uh, meat product. Uh, sa ti- sa ano po namin, sa church po namin, sabi kong ganyan. Uh, mali, sabi niya ganyan, sabi ng boss ko. Wala, there is no uh, right, uh, religious right bago namin, bago kami mag-slaughter. Ang sinasabi namin, we are asking permission to the owner of of the, the cattle that we are going to slaughter. Wala kaming wala kaming sinasabing iniaalay namin ito sa iyo, Diyos namin. Walang ganon. Sabi ng boss ko, uh, pagka halimbawa ako papatay ako ng ng manok, magpapaalam ako. Sasabihin ko, Panginoon, uh, patawarin mo ako. Humihingi ako sa iyo ng ng patawad para mabuhay ako, papatayin ko tong manok na to. Yun po yung sinabi ng boss ko sa akin. And uh, mas maganda po siya because uh, ano po eh, unang-una, hindi mo makakakain, hindi mo makakain yung dugo. Kaya mas malinis po siya. Very good thinking, Kuya J R. Pero don't you think na dahil din sa influence ng M C G I, that's why maraming kapatid ang nag-iisip <clears throat> na masama ang mga tao sa labas ng iglesia? Although, alam naman natin na pinaksa dati may mga maliligtas na hindi nakarinig ng aral ng Diyos. Yes, during the time of Brother Eli, ganyan yung thinking natin, na malawak yung kaligtasan. Pero during Brother Daniel's time, pinapaiksi niya yung ano. Kaya ngayon, pag masama, block. Alam niyo po kung sinong number one dapat i-block? Si Daniel Razon. Bakit? Number one, sinungaling. Hindi ka po pwedeng maging, sinunga-, maging leader kung sinungaling ka. Mas malinis po ang halal. Tama po. <clears throat> Yung Joseph at Sitaw po na account, mga tao po ni Kua Adel at Broccoli po yan. Mga wala naman say. Di po tulad ninyo, may say at nasa loob po talaga kayo. Sila puro chismis lang po ang alam po. Regardless whether they are puro chismis, at least sabi po ng Biblia kasi, sagutin mo ang mangmang sa kanilang kamangmangan. Yun. Tama ka po, Bra J R Badong. Nagtanong din po ako dito sa mga friend ko na Muslim. Kung baga nanalangin lang din po sila at At nagpapasalamat lang sila. Saka sabi nila bakit nila kakainin? Kakainin inalay na pala iyan. Dapat hindi na nila kinain kasi inalay nila pala iyan. Sa inexplain mong definition ng halal, do you think nagkamali si Bes ng intindi niya dyan? Yes, I think so. Uh, nagkamali po siya dyan. And uh, ano po eh, hindi naman, unang-una, with all honesty, ito po sasabihin ko po ah. Ako po kasi yung nung nasa Brazil kami, como ako yung kasama ng parents ni ano ni Brother Daniel. So nagigising po talaga ako whether we are in the Philippines or whether we are in Brazil or in Singapore. Nauna po ako nagigising kasi may mga times na sila yung nauuna, lagi ako napapagalitan. So na ano po ako nun, tinandaan ko yun, pag napapagalitan ako, tinatandaan ko para hindi na maulit. So, ganito po yung nangyari. When, when we are in Brazil, ako po yung nagluluto ng, ng uh, pagkain nila. Ang morning ritual po niyan, pagkagising nila, lemon, a squeeze of lemon with uh, with a with a spoon full of uh, olive oil and a pinch of salt. After thirty minutes or one hour, magjujuice po sila ng apple, carrot, sugar beet, uh, juice. After less than an hour, pwede na po silang kumain. So, nagluluto po ako.